Unang dive pala ang samaral nagpakita kagad sa atin. Ito, malapad na ito. Aroy, sumagipit pa sa butas. Hindi ko pati inahasa ang pana bago umalis tabi. Testing ko lang ito panain. Mm-hmm, huli ka dyan. Ayos ka dating unang pana, samaral. Sana may makasamahan pa ito dito sa Bahura. Malayo nga pala ang pinuntahan na Bahura, isang oras na biyahe mula sa isla namin, puntang laot. Na ito pa, taligbago. Ayos tong pandagdag. Mm-hmm, huli ka dyan. Buti pa dito sa malayo, malinis ang bahura. Pag doon sa malapit, medyo madumi na, makulapo. Na ito pa, isda, nakasuot, nakalabas ang ulo. Mm-hmm, huli ka dyan, barongis or lapu-lapu na naman ito. Kagandahan dito sa bahura, sa malayo, mamo ang isda kahit bubuhanin. Malinaw pa ang dagat. Hanap tayo ng isda. Naroon, kanuping na naman, nakasuot sa butas, malapad to. Mm-hmm, giti ka dyan. Salamat Lord na marami na naman dito sa magandang biyaya na naman. Isa-isip ko lang itong bahurang ito, klasiko, may isda dito at malinis kaya ang bahura. Hanap tayo ng isda. Yun na ito, taligbago, isang paru-paro. Mm-hmm, huli ka dyan. Nahandaw kaya kasamahan na ito, wala yata. Malalapad ang taligbago sa bahurang ito, pwede itong pagtiyagaan dito. Hanap na naman tayo. Dito sa butas, ating sisilipin. Naroon, sibungin, orsono, lapu-lapu na naman. Mm-hmm, huli ka dyan. Lana kung tawag sa Bicol, dito sa amin, sibungin. Awan ko lang sa ibang lugar kung ang tawag nyo dito. Iba't iba kaya ang tawag sa bawat isda. Na ito pa, lapu-lapu na naman. Mm-hmm, aroy, nakabunot pa. Otro, mm-hmm, huli ka na dyan. Buti na lang at masama ang tama sa unang pana ko, nasentro yung gitikan. Nakabunot na lang, hindi kaya ito magsundo ng pana ko sa sentido ng isdang ito. Kwartan din naman ito bukas na umaga, pambigas. Kahit hindi nagamit ng flashlight, dito sa ilalim ng dagat, sobrang liwanag, gawa ng buwan. Na ito, alatan naman. Mm-hmm, pandagdag ka. Buti pa dito ang alatan, one twenty ang kilo. Kaunting diferensya ang presyo ng lapu-lapu sa Betilya. Hanap tayo ng isda. Nandito sa butas, may nakasuot, surahan. Mm-hmm, huli ka dyan. Tinamaan sa mata ng pana ko. Nakachamba tayo ng sansurahan. Pangulam to bukas na umaga, iihawin ko naman ito para sa inakay ko, para makatikim ng surahan. Hanap tayo uling isda ng mga pana. Yun na ito, isdang may balbas, timbungan. Mm-hmm, giti ka dyan. Pinapasiguro ko pa ng isda para hindi reject. Mababa ang kuha ng buyer pag reject mga kapaders. Na ito, tibos na naman.
Mm-hmm. Ihawin ka ng aking inakay. Nasa lalo ko si Kadebes Rico, di ko nakikita. Parang malayo agwat namin sa languyan ha. Hanapin ko si Kadebes Rico, baka maligaw ng langoy. Na ito, isda, timbungan, nakasuot sa butas. Hirap lang kitahan pag may isda ang pana. Mm-hmm, huli ka dyan. Ayos ng pandagdag na naman. Ganito pala ang diskarte pala ng mga isda pag madumi ang bahura sa tabi, nasa kalautan sila nakatira. Na ito pa, taligbago, nasa butas. Kaya lang ito pana ko, may isda, dalawa. Hirap makita ang dulo ng pana. Mm-hmm, bahala na ako sa tamaan. Ayos na ito. Uy, dalawa mga kapaders. Tatlong panaan, apat na isdang napana natin. Ayos ito, salamat Lord na marami. Ayan, daming isda di sa bahura talagang ito, palibasa Virgo. Wala pa ibang nakakalangoy, kami palaang. Hanap tayo ng isdang mga pana. Naroon, kanuping, nakatago ang ulo. Ay hamal ito, nakaharang pa itong damong ito. Mm-hmm, aroy, nakabunot pa. Ating ulitin. Wala na pati, wala na pati. Ay na ito, umatras na. Aroy, sala, hindi tinamaan. Nawala na pati. Na ito, tumago sa buhangin. Nakabaw ng ulo. Mm-hmm, huli ka na dyan sa akin. Hindi ka na makakatakas. Ito yung isang klaseng kanuping na nabaon sa buhangin. Ay nasa bahura, hindi makabaon. Kaya hindi makatakas. Hanap tayo ng isda. Pakita kayo, naroon. Nakadapa sa buhangin, malaking timbungan. Kwarta ito. Mm-hmm, nagitik natin. Bawat pana ko ngayon ng isda, tituwid ko ang pana ko at para pasiguro lagi pagpana natin. Na ito pa, timbungan uli na naman. Mm-hmm, huli ka dyan. Kwartang linaw na ito. Iba talaga pag nasa kalautan, magandang klaseng isda ang ating nakikita dito. Sana may makasamahan pa ito. Na ito pa sa butas, alata na naman. Mm-hmm, huli ka na naman dyan. Pandagdag pambinta. Ito yung isda na walang pagpayat, katulad ito ng bibiya. Masarap itong sinabawan. Panibagong hanap tayo uling isda. Oh, hoy, na ito, kupapa. Aroy, sumuot, susungit ko palabas. Oy, buti na lang at lampasan ang butas. Huli ka sa akin. Mm-hmm, pang turista. Kasama nga pala ito ng banagan sa presyo, eight hundred. Mga two grams ito kalaki, pwede na itong kuhain, good size na. Hanap tayo ng isda. Uy, na ito, pang ulam, gata ang bukas na umaga. Mm-hmm, tinamaan sa may hasangan, huli kayo sa akin. Lobos! Lobos! Persado mga kapaders. Ayan, malabas ka rin dyan. Alo, pulit dyan ang hasangan mo. Masabid na, aroy, nakabunot pa. Na ito na, sige langoy. Mm-hmm, dinuplasan ulit. Yung bumalik. Mm-hmm, huli ka na ngayon sa akin. Masarap itong gataan bukas, meron dalawang buong nyog. Ay, masuot pa itong... Mm-hmm, masuot ka pa dyan. Yun, sige pilipit mga kapaders, nagpipit makatakas. Yun, nagsabid na, nag-utso-utso na sa pana ko. Nasaan ako si Kadebres Rico, malayo pa sa akin. Mapatuloy ako pagpatay na itong balangitan, matapang. Nanlalaban mga kapaders. Ayan, malapit na si Kadebres Rico sa akin. Siya mapana mga kapaders na yan. Kagandahan sa pana ni Kadebres Rico, ang pana niya salbatana, walang sima. Pana kung may sima, kaya ayan.
Yun, pinapana na mga kapaders. Sana magitik ito. Punit na ang kanyang hasangan mga kapaders. Labas na ang kanyang lalamunan pero buhay pa rin itong balangitan. Matapang kaya? Dalawang piraso itong nasa butas. Siguro ito yung lalaki kaya matapang. Sayang pa yung isa nakatakas. Sumuot sa pinakang ilalim ng butas. Rugado dyan ang ulo mo ng kapana. Hindi masintro ang gitikan mga kapaders si Karibis Rico. Kaya rugado na itong balangitan. Tama lang yung marugado. Pag ito buhay, matapang ito, nangagat. Delikado maka-aksidente ng kamay pag buhay pa. Siya nga pala mga kapaders, abangan nyo ang part two na ito. Lulutuin ko ito. Mamukbang tayo, cuts and cook. Ay mga kapaders, patay na rin. Kailang rugado. Talagang pinasawaan ng pana ang ulo. Masarap lang itong luto sa balangitan, liputok sa gata. Kahit dinaing na ito, masarap ito. Pipirituhin, parang chicharon ang lasa na ito pag pinirito. Na ito pa, isda, timbungan, naglalangoy. Mm-hmm, huli ka dyan. Bakit daw kaya ito mailap? Uy, naroon pa. Tatlong isda mga kapaders, dalawang taligbago. Mm-hmm, itong inuna ko. Ay, malabo na yung butas, di ko na makita yung kasamahan. Na ito pa, malinaw na. Mm-hmm, huli ka dyan. Wala yung dalagang bukid, nakalayas. Nahan daw kaya yun, ating hanapin niya sa unahan. Wahan daw kaya yun, wala dito. Di bale, ayos na ito. Hanap tayo ng isda. Uy, na ito, timbungan uli. Ating gigitikin. Mm-hmm, sintido ang tama. Matimbungan itong bahurang ito. Pwede itong pagtiyagaan ito. Magandang klase ito mga kapaders. Ang kilo sa amin ito, one thirty kasama ng taligbago. Oras nga pala ngayon, alas otso twenty-five. Maaga pa mga kapaders. Mataas pa ang buwan. Yun, surahan. Ayos ito, pandagdag na naman. Mm-hmm, gitik ka dyan. Madalang lang ang surahan dito sa bahura, pero ayos, malaki man ang surahan. Kagandahan sa surahan, kahit isang piraso, sulit man ang timbang. Yun, timbungan ulit mga kapaders. Malaki ito na naman, mamo. Mm-hmm, giti ka na naman dyan. Hayahay na naman ito bukas. Makadali sila ng tig three hundred. Ayos na, may pambigis lang tayo. Di ako naghahangad na maraming din siya mga kapaders. Kung yun ang pinagkaloob sa atin ng Panginoon Diyos. Hanap tayo uli. Baka meron pa. Yun, kanuping na naman. Malapad ito, nakatago. Mm-hmm, huli ka dyan. Bali dalawa na ito, isang timbungan, isang kanuping. Ngayon lang ako ito nakasisid sa borang ito, may isda pala dito. Hanap na naman tayong isda mga pana. Uy, na ito, kabangin. Susuhan kung tawag sa amin. Ayos to, at nilinisan muna. May mga guling-guling yung likod niya. Kaya lang dito sa amin, walang bumibili ng hilaw na balatan. Luto, mayroong bumibili. Kuhain ko na lang ito, may itong lagayin bukas ng aking nanay. Ito yung mamahalin na balatan. Ang kilo pagtuyo, five five mga kapaders. Ayan, ating linisan. Kortan linaw ito pag ito natuyo. Malaki pa naman ito. Depende sa sukat ng balatan. Pag big na, five five ang kilo. Pero pag medium, four five. Pag small, two five. Hanap na naman tayong isdang mga pana. Naroon, taligbago ulit mga kapaders. Nakatagilid na naman. Mm-hmm, huli ka dyan. Ayos tong pandagdag ng pambinta bukas. Walang kasamahan ito, siguro ito balo. Nag-iisa lang ito sa bahura. Na ito, nukos, pangkalamares. Masarap ito. Malaki na rin ito mga kapaders. Mm-hmm, huli ka dyan. Iulam ko ito bukas para balik lakas. Huwag ka na magpilit makatakas. Di ka dyan makakabulot ng nukos ka. Hanapin ko pa ang kasamahan ng nukos na yon.
Nandito sa butas, may nakasuot. Ang isda yung, ay, lapu-lapu, sibungin. Pandagdag na naman ito. Mm-hmm, huli ka dyan. Yun, lapu-lapu ulit mga kapaders, sibungin na naman. Kaya lang dito ang kilo sa amin ng lapu-lapu, nagbaba ang presyo, one fifty na laang. Akala ko noon two hundred. Na ito pa, isda na naman, nasa butas, surahan. Ating papana, ay, nagtago ang ulo. Mm-hmm, mataan tama. Sikip pa sa butas, hindi pang makalabas. Hilahin ko palabas. Lobos! Bungkal dyan ang salait ng pana ka. Yun, nagitik natin mga kapaders. Kagandahan lang sukat ng surahan dito, hindi kasi nung kalakihan, katamtaman lang. Hanap pa naman tayong isdang mga pana. Naroon, kanuping, yung nabaon sa buhangin, nakatago sa kulapo. Mm-hmm, huli ka dyan. Aroy, nakabunot. Na ito, nagtago uli. Nahana kaya yun. Na ito. Mm-hmm, huli ka na dyan, di ka na makakatakas. Ayun mga kapaders, ayos na ito, pandagdag na naman. Maahon na rin kami ni Kalibis Rico at mauwi na rin kami. Isang dive lang kami ngayon. Yan nga pala yung lampin-lampin na tinatawag sa amin.
Na ito na mga kapaders, yung aming huling pinanaan ni Karibis Rico. Isang kahon man. Ayos na ito, salamat Lord na marami sa biyaya na pinagkalob mo sa amin. Buti na lang at may kami nasisida na magandang bahura. Malinis, walang kulapo, pero may guling-guling. Baka susunod na laot namin, balikan namin yung bahurang iyon at may isda. Pwede doon magtiyaga-tiyaga ng langoy kahit bubuwanin. Kagandahan sa bahurang yun, magandang klaseng isda ang tinapana, halos pili, malapad na surahan, saka mga alatan, malalaki rin ang timbungan doon, saka lapu-lapu, mga sibungin. Hindi na nga pala ako nag-intro bago umalis dun sa tabi. Alangayan ang biyahe namin puntang laot. Kung bago pa lang kayo sa akin channel, huwag mo lang kalimutan na mag-subscribe. Pakipindot na rin notification bell button para lagi kayong update sa mga aking upload sa YouTube. Ayan mga kapaders, gabi pala, ah, andito na yung buyer, bibili ng isda. Yan yung bitilya, sama-sama, lahok-lahok yan mga kapaders. Na ito nga pala yung ating huling lapu-lapu, ilang sibungin iyan. Uy dami, walong piraso mga kapaders. Mas marami na para si Kadibis Rico kaysa sa akin. Marami naman ito pambigas bukas na umaga, pati na rin pantinapay. Abang-abang lang bukas. Ito na mga kapaders, yung aming kabintahan sa isang dive laang, three thousand fifty. Ang gastos, four hundred forty-six. Ang natira, two thousand six hundred four. Divide four mga kapaders, bawat isa partihan, six hundred fifty-one. Ayos na ito, salamat Lord na marami sa magandang biyaya na pinagkaloob mo sa amin. May pambigas naman kami ngayon.